Sayang.
Hindi na bluff.
Mhm. Na-focus ako sa kwan eh. Nawala yung focus sa kwan.
Eh, dito mo i-vlog sa akin kay Ray.
<laughs>
Para ano, para...
Hindi ako nakabunot ng ano eh, joker eh.
Para ano ba to? Para makapokus.
Maingay. Para maingay.
Para maganda yung ano mo, yung... Hmm.
Bakit wala ako niyan? Okay.
Para makikita ko yung diskarte ko kay Ray. Sa ano vlog mo.
Hmm.
Ba, kami una ni Kuya Reactor doon ah. Mm-hmm.
<laughs> Bakit naman?
Ulo.
Ito ganito. Nauna siya. Ano lang.
Jeez.
Gis na din.
Sige, diga. Wala silang mga joker eh. Sa akin yung mga joker. Ay, ito, ito, quadro.
Masyado ka din.
Ocho, oh.
Nah.
Mm. Ayan, oh.
Yo!
Mm.
Akin yan eh. Wala eh.